Ilang taon na kayo?
fifty-nine po.
fifty-nine. Ang kinakasama nyo si Marlena Helim, thirty-eight anyos.
Marlena po. Opo, opo.
Gaano katagal na kayong nagsasama ni Marlena?
Simula po two thousand thirteen.
two thousand thirteen. So, sampung taon na.
Opo.
Nung ikaw ay forty-nine at si Marlena ay twenty-eight.
Opo.
So, parang mahigit kumulang may dalawampung taon ang
eleven years po ata.
ay thirty-eight plus, hindi, fifty-nine ka na eh.
Opo. Ah, dalawang ano po, dalawampung taon.
Mga twenty years. Dalawampung taon.
Opo, ang agwat ko sa kanya.
Ah, may asawa ba kayo dati? Ay, nasaan?
Opo.
Ano nangyari sa asawa?
Patay na po.
Ah, namatay. Okay. Ilang taon kayo nung nabiyudo kayo?
twenty, ano po ata, thirty-seven o ano.
Ah, bata ka pa nung nabiyudo ka.
Opo, opo.
May anak ka doon sa una ninyo?
Lima po mayroon. Opo, opo.
Lima ang anak mo doon. Pero dito kay Marlena, isa lang.
Isa lang po.
Pinakasalan mo ba si Marlena?
Hindi po.
Hindi. Saan kayo nagkakilala ni Marlena?
Caloocan po.
Sa Caloocan. Sa ano namang kaganapan kayo nagkakilala ni Marlena?
Eh, meron po kasi siyang kaibigan doon na nag-aano ng lupa.
Oh, nagtitin, nagbebenta ng lupa?
Opo, tapos
Lupa sa paso, lupa sa sako, o lupa na uh, totoong lupa, yung pagtatayuan ng bahay.
yung, yung talagang lupa na ano, opo, opo, opo.
Okay. Sige. Hindi, inaano ko lang, inuusyoso ko lang kasi twenty years eh.
Opo.
twenty years ang diferensya eh. Sa sampung taon ninyong pagsasama, may isang anak.
Opo.
Okay.
Apat na taong gulang, attorney.
Four years old.
Four years old po. Tama po ba, sir?
Opo, opo.
Okay. May trabaho ba si Marlena?
Eh, nung nasa Caloocan po kami, naglalabada lang po siya. Ako naman, dispatcher po ako ng U B.
Ikaw? Dispatcher.
Opo, nung hindi pa na pandemic.
Nung hindi ng pandemic. Eh ngayon po, nung natapos, balik kayo sa pag...
Eh, nagtitinda lang po ako ng konting gulay. Pag nakahingi ako sa manugang ko, titinda ako ng apat na tali o kaya lima, anim, ganun.
Hindi na kayo nakabalik sa pagiging ani batong bakal, baga frisco.
Wala na po, wala.
<laughs>
Tsaka dati pa ako nagtitinda ng barbecue, vendors.
Ang sipag. Ang sipag.
Kaya nung nagkasakit po ako, pinagbawalan na ako.
Maayos naman ang pagsasama ninyo ni Marlena.
Okay naman po.
Oo, wala naman siyang reklamo. Hindi naman, ano, wala kang, hindi, wala kang nakitang paglalamig o pagbabago sa pakikitungo niya sa'yo hanggang sa umalis sila.
Opo, opo.
Ah, o medyo nagiging emotional si Angklito.
Opo.
Ah, kasi biro mo, may apat na taon silang bata.
Paano po kayo nagkakilala, sir, ni Ma'am Marlena?
Ay doon nga sa nagbebenta siya ng lupa, tapos
Hindi, yung kaibigan po, yung may-ari po ng inuupahan ko po doon sa Caloocan,
Paano po nagsimula, Tay?
mm.
Barangay one seven seven talaga ako.
Mm.
Kaso lang, nadimulis kami ng two thousand seventeen.
Mm.
Kaya napadpad po ako ng Bulacan dahil mayroon akong may mga anak ako doon, hindi nakapag-asawa.
Oo, doon sa una mong asawa, nung nabiyudo ka, di ba?
Opo. Opo.
Kailan ba umalis si Marlina?
April thirty po, itong taon to.
Ay, itong April, so April, May, June, July, August. Apat na buwan na, Shari, at maglilima na.
Maglilima na po, maglilima na.
At wala, alam ba natin ang cellphone number ni Marlina?
Eh kasi po nung umalis siya sa akin, nang paalam niya eh pupunta lang po siya ng Cavite.
Mm.
Kasi yung first cousin niya ng ibang bansa, kumbaga sa ano, mayroon daw kunting handaan, despedida.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko sa kanya, oras na ako makarating ka dun sa Cavite, tawagan mo agad ako.
Hindi kaya may nangyari dito?
Wala po, wala po naman.
Sigurado tayo.
Opo.
Bakit? Kailan mo siya huling nakausap?
Ito pong September five.
O? Ah, September five, nagkausap pa kayo.
Opo, nagpadala pa ako ng pera para dun sa anak ko panggatas.
Nangihingi pa ng pera.
Opo.
Pero hindi natin alam kung saan. Basta ano to, pera padala, yung mga ganyan?
GCash po.
GCash.
Po.
Number niya talaga yon.
Opo.
O so ibig sabihin, may contact tayo. Oy, ba't daw di siya umuwi?
Eh, hindi ko po alam kasi ang pagkakaalam ko parang binibrainwash siya nung mga kamag-anak niya dun eh.
Binibrainwash siya tayo na ano.
Kasi nabanggit niya na ang buhay namin sa Bulacan mahirap.
So parang inaano kami na maliit nila.
Para bang kinukonsinti nila yung asawa ko.
Oo. At saka naiwanan ka na. Alam mo tay, mala, malaki kasi ang agwat ng edad ninyo, ano?
Sige po.
So siguro noon, ten years ago, hindi pa ganun ka yung, kumbaga hindi pa ganun ka apparent yung, yung, yung agwat at yung pagkakaiba ng mga iniisip ninyo.
Pero ma'am, wala naman ho talaga sa isip ko na mayroon siyang kalibin ngayon o ano man.
Mm-mm. Pero nakikita, mm-mm.
Kasi nung ito lang hong huli nagduda ako kasi August five birthday ko.
May litrato ba tayo? Ito ang picture, ano, para kung dun sa mga, na, ta, ito ba ang pinakabago na niyang litrato?
Opo, opo. Opo.
Ah, uh, ito si Marlina Helim na nakikita niyo. Baka naman po, manawagan po kayo uh, kay Marlina. Kausapin niyo po dito ngayon, tay. Anong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ang gusto lang na ako, ma'am, nga matuntun ko siya ngayon kung nasaan man. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko makita anak ko.
Okay. Limang buwan nang hindi mo nakik- nakakausap mo ba yung anak ninyo?
Hindi po.
Hindi rin. Ito po yung picture ha ni Marlina.
Tap.
Uh, may GCash number pero hindi sumasagot. Hindi natin nakokontak. Uh,
Kaya ko po nalaman na nasa Batangas siya ngayon dahil yung isang GCash number, nagtry ako na tawagan ko kasi yung, yung huli kong pinadalhan na GCash number, kumbaga sa ano, parang bata ang nakapo, nakasagot sa akin, hindi yung mismong may-ari.
mm-mm. Mm. Oo.
Kaya ang nangyari, nagtry ako dun sa ibang number na doon po sana ako mag-cash in nung July seven.
Pero, oo. Iba pang numero. Oo. Mm-mm.
Kaso nga lang po nung i, ano na, Kumbaga, hindi na pumasok dahil puno na daw yung kay Maribel.
Hindi na, gumagana. Ah, oo kasi 'di ba Odette, pagka nagpadala ng GCash, makikita ninyo eh kung ah, yung may pangalan pero naka-asterisk lang. May pangalan yun, hindi naman pwedeng hindi eh.
So, opo, opo.
Nakarehistro talaga yan eh. Oo.
Um, mm.
At ah, live yan. Kasi kung hindi, hindi niya rin ma, ano tawag na,
Kaya,
Parang
mapaka-cash in.
kaya po anti yung nang,
natawagan daw po, tatay, pero sa Batangas, tama po ba?
Mm-mm.
Sa Batangas po?
ang, oh, ah, tinawagan ko kahapon yung Maribel, yung GCash number.
Number. Oo.
Sabi ko, ma'am, pasensya na po, ay, natandaan nyo baka ako ng yung July seven na gusto ko sana akong magpa-cash in, kaso lang nung i-ano na, hindi pumasok.
Papadala. Mm.
Sabi ko, ah, kung maaari po bang magtanong, sabi ko, kung anong lugar to talaga.
Mm-mm.
Kasi parang duda po ako sa sinasabi ng asawa ko kasi.
Mm.
Ngayon, sabi niya sa akin, sino po ba ito? Lalaki, babae? Sabi ko, lalaki po ako.
Mm.
Asawa ko ni, ano, oh, ma-, ni Marlena.
Maribel. Mm-mm.
Sabi ko, ano po ba talaga ang tunay na address dyan?
Mm.
Ang sabi sa akin eh, hindi po ito Tanza Cavite. Ang sabi sa akin eh, Rosario, Batangas.
So, wala sa Cavite.
Sabi ko, ah, ganun po ba?
Mm.
Kaya ako nagulat. Ngayon sabi ko, ma'am, pwede ko ba humaka ako mahingi yung barangay?
Mm-mm.
Kung anong barangay dyan sa Rosario.
Mm-mm.
Eh, ang sabi sa akin, eh, yun nga, Namunga, Namunga, barangay Namunga po.
Namunga. Okay, ganito kasi yun tayo, no? Hindi kayo kasal.
Hindi po.
Okay? Ang bata ay ah, apat na taong gulang pa lang.
Opo.
So pagka ganito po kasi, talagang nasa nanay o nasa poder ng nanay yung pinaka-responsibilidad, yung authority.
Opo.
Okay?
Opo, alam ko po yun.
Pero may karapatan naman kayong makita ang bata at hindi naman dapat na ipagkait sa inyo.
Opo, opo, opo. Oo, opo, opo.
Kaya siguro, Shari, ah, paano ba natin mahanap? Eh, numero lang ang meron, may picture tayo, nananawagan tayo, may social media.
Mananawagan lang po, attorney.
Oo.
Ito yung number ng GCash na pinagpapadala ni tatay.
Opo.
Ah, hello po?
Hello po, magandang hapon po.
Oo. Ah, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Tinatawagan po namin itong number na ito kasi dito po last na nakapagpadala ng pera po si Anaclito Alivio. Pwede po bang malaman kung si Marlena Helim po ba ito?
Ma'am, hindi po. Ma, nakisuyo lang po siguro yun ng pagpapadala.
Ah, nakisuyo lang. Kilala niyo ba si Marlena Helim?
Opo. Hindi po.
Hindi, siya po. Siya po talaga mismo nag-claim.
Ah, pero ano itong number na ito? Parang pina- pumapayag kayo na
Cash in, cash in, cash out po ako.
Ah, kumbaga parang tindahan lang siya, attorney.
ah, tindahan.
Opo.
Opo. So siguro um, nag-cash out po sa kanya si
Opo.
Oo.
Ma'am Marlena.
Okay.
Opo. Pero wala kayang nare- wala kaya siyang ano?
Sa may record ka ba?
Opo.
May listahan ka ba dyan? Like may pangalan, address, ganyan? Ng mga nagpapa-cash out sa'yo? Para makuha na.
I, parang i-request po yata sa GCash yun kasi ang nagre-record po dito sa transaction eh parang two days lang.
Ah, two days lang, tapos nawawala na.
Op- Opo, nawawala na.
Mm.
Ganun pala yung ano. Pero doon ito sa barangay, na, dyan ka sa barangay Namunga, Rosario, Batangas. Hindi ko na sasabihin yung pangalan ng tindahan, ano? Pero kung magpapadala tayo ng uh, investigador o kung ano, para, naku, pang N B I ito. Pero yun na nga, nananawagan lang kasi ito si Tatay Angklito dahil nga nawawala o hindi na niya mahanap ang kanyang kinakasama na dala ang kanyang apat na taong gulang na anak.
Opo.
Iniwan si tatay tapos pera lang ng pera padala. Yan nga sa GCash ang habol. Eh parang hindi naman yata tama yun. 'Di ba? Kaya gusto namin siyang matulungan.
Ah, opo. Opo.
Um, so kasama ka na ngayon sa panawagan. Baka kung maalala mo kung sino ito at kung bumalik dyan sa'yo na para magpa-cash in, uh, ano ba? Cash out.
Cash out po.
Ibigay niyo na lang po sa akin yung pangalan para pag ano, if ever na bumalik.
Opo, pati yung picture po.
Pati picture, i-send namin ha.
Ah, okay. Ah, okay po.
I-viber namin sa'yo ha. Okay, ayan tay.
Okay po.
May kakampi na tayo sa Barangay Namunga, Rosario, Batangas. Itago na lang natin sa pangalang Ana, isang store owner na pumapayag na magpa-cash out para sa uh, mga yung pa- padala na pera.
Mm. Opo.
Tay, Angklito, ulitin mo po ang panawagan mo kay Marlina. Mm-mm. Mukhang hindi makaano si tatay eh. Ito nga si tatay kung ano-anong mga negosyo na ang pinapasok. Nagtitinda ng gulay, dati dispatchador, uh, para lang mabuhay ang pamilya niya.
Mhm.
Na, kung nasaan ka man ngayon, tawagan mo naman ako. Wala na akong cellphone. Simula nung nagpadala ko sa iyo, kontak ako ng kontak sa iyo hanggat nasira na ng cellphone ko. Di ako makatulog. Di ko po alam kung bakit nagawa mo sa akin ganito. Kung sakali man ngayon, may kinakasama ka, bakit? Wala naman akong kasalanan sa'yo. Ang ganda lang pag-alis mo, hindi naman tayo nag-aaway. Kahit na po ako may sakit, ginagawa ko ang lahat para makatulong sa'yo. Pero, bakit po ganun?
O, ayan ha. Uh, Marlina, uh, inilahad na ni Tatay Angklito lahat-lahat na to, puso niya. Uh, tumawag ka daw. Uh, gusto lang naman niya makita na nasa maganda at maayos kayong kalagayan at higit sa lahat, yung anak niya. Uh, kung ano na ang kalagayan ng anak niya. Kahit na Kung sa batas ay nasa iyo nga dapat, sa poder mo, hindi naman natin dapat na ipagkait sa ama.
Mm.
No? Yan na lang muna siguro, Shari. Yun naman lang ang pwede nating magawa sa ngayon. No?
Sige po. Sige po, tatay.
Okay. Mm-mm.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Tapos, ah, tatay, kung ah, sakali man po na may kumontak po sa amin sa kinaroroonan po ni Ma'am Marlina o dili po kaya ipumunta dito si Ma'am Har- ah, Marlina,
Mm-mm.
Opo.
um, ipagbibigay alam po namin sa inyo, tatay.
Opo, opo.
Okay? Salamat po, sir. Magandang hapon po.
Pag bumalik ba si Marlina, tatanggapin mo?
Opo, kasi hindi naman ho kami, wala naman ho talaga sa isip sa akin yung maghiwalay kami.
Ayan.
Sige.
O, kawawa naman si tatay.
Opo. Eh, na- nagbabaka sakali lang, attorney, nananawagan lang po si tatay dahil ang paalam lang daw po, eh, aalis lang daw po ng bahay.
Oo nga eh. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, hanggang sa hin- hindi na po.
Mag-a-attend nga lang daw ng ano eh. Ano ba? Padispedida ba? Mm-mm.
Opo, hanggang sa hindi na po bumalik. Kasama po kasi yung kanyang, kanilang apat na taong gulang na anak.
Mm-mm.
Kaya nag-aalala din po si tatay.
Kaya nga ako inisip ko baka may nangyari. Eh, pero kung nakausap pa niya ng September five, so wala pang isang linggo yun.
Opo.
'Di ba?
Opo.
Nung Tuesday lang yun. At ah, kung sino man ang nakakakilala kay Marlina at kung ah, may mga kamag-anak siya na nakikinig sa atin ngayon, eh siguro kung ah, mamagitan kayo at ah, makapagbigay kayo, no, ng magandang payo.
Opo.